Hindi raw pneumonia kundi paggamit at pag-abuso sa ipinagbabawal na gamot ang allegedly di umano tunay na dahilan ng biglang pagpanaw ng Taiwanese actress na si Barbie Hsu na kilala rin bilang Shan Cai sa hit series na Meteor Garden. Barbie Hsu at kapatid nitong si Dee Hsu lulong daw di umano allegedly sa ipinagbabawal na gamot. Gaano ito katotoo? Gumimbal sa publiko ang balitang pumanaw na si Barbie Hsu sa edad na 48 years old ngayong araw at kinumpirma mismo ito ng kapatid niyang si Dee Hsu kung saan ayon sa kanya ay habang ipinagdiriwang daw nilang pamilya ang Chinese New Year sa Japan kung saan sila nagtungo ay biglang pumanaw ang kanyang kapatid na si Barbie Hsu. Ito ay dulot ng mga komplikasyon raw sa sakit nitong pneumonia. Ikinalulungkot raw niya itong ipaalam sa publiko at mananatili raw na buhay sa kanilang puso ang mga alaala ng kanyang kapatid na mas kilala bilang si Shan Cai. Pneumonia ang itinurong dahilan ni Dee Hsu sa biglang pagpanaw ni Barbie Hsu sa edad na 48 years old. Subalit lumutang ngayon sa iba't ibang pahayagan sa Chinese at Taiwan News ang balita na di umano allegedly ang pag-abuso raw ni Barbie Hsu sa paggamit ng ipinagbabawal na gamot ang di umano allegedly tunay na dahilan ng pagpanaw nito, hindi ito ipinaalam sa publiko.
Pero
Nito lamang nakaraang taon, lumantad sa publiko si Mickey Huang kung saan matapang nitong isiniwalat ang di umano'y alegasyon na gumagamit at lulong raw ang magkapatid na sina Dee Hsu at Barbie Hsu sa ipinagbabawal na gamot. Ayon pa sa revelasyon ni Mickey Huang, isang veteran host sa Taiwan, pinaggamit pa raw siya ng magkapatid na sina Dee Hsu at Barbie Hsu ng ipinagbabawal na gamot. Ayon sa kanyang revelasyon ng makapanayam ito ng media, they taught me an important lesson. They can deny the drug allegations all they want and remain popular for decades. Even when they have been photographed by magazines, they continue denying the allegations. The first time I was in South Korea, they brought me to a shop where they were doing drugs. DJ Koo was so big that he could carry me, and I felt intimidated. I was forced to do drugs and I was not happy. We also went to singers Mavis Fan and Lawrence Chu's house to do drugs. For some of them, they did drugs every single night at the nightclub. People such as host Shotgun Tuwo and Wu Gua have even been to drug rehabilitation before, but these above-mentioned people didn't. There was no social media back then, so it was easier to escape media attention.
Nagkaroon ng koneksyon si Mickey Huang sa magkapatid na sina Dee at Barbie Hsu dahil 4 na taon na karelasyon ni Mickey si Dee kung saan naghiwalay sila noong 2000. Nito lamang nakaraang taon din ay nagsampa ng reklamo sa korte ang ex-husband ni Barbie Hsu na si Wang Xiaofei laban kay Barbie Hsu dahil sa di umano'y pang-aabuso raw ni Barbie Hsu sa paggamit ng ipinagbabawal na gamot. Isiniwalat din ni Wang Xiaofei, ex-husband ni Barbie Hsu, na di umano'y maging si Dee Hsu ay gumagamit rin daw ng ipinagbabawal na gamot. Ayon kay Wang Xiaofei, ex-husband ni Barbie Hsu, dahil raw sa patuloy na paggamit ni Barbie Hsu ng ipinagbabawal na gamot ay napabayaan na raw ni Barbie Hsu ang kanilang anak. Ikinulong pa raw ito ni Barbie Hsu. Nakukuha raw ni Barbie Hsu ang mga ipinagbabawal na gamot ng walang permiso mula sa mga doktor at dahil sa di umano'y pang-aabuso raw ni Barbie Hsu ay nakapagdulot na raw ito ng halusinasyon sa kanya. Ayon pa sa kanyang pahayag, Wang Xiaofei stated, "I came here to file a complaint for two reasons. Firstly, my child was unlawfully detained and held against their will. Secondly, I, Wang Xiaofei, accuse Barbie Hsu of long-term drug abuse, which has resulted in hallucinations and negatively impacted my child. Barbie Hsu obtained various drugs through third-party documents without proper medical consultations, asserting that the side effects of these drugs could induce hallucinations." Maging ang ex-mother-in-law ni Barbie Hsu ay isiniwalat din ang di umano'y paggamit ng magkapatid ng ipinagbabawal na gamot. Naglabas pa nga ng ebidensya ang ex-mother-in-law ni Barbie Hsu na si Zhang Lang ng di umano'y allegedly voice messages ng pag-uusap nila ng nanay ni Barbie Hsu, kung saan ibinunyag na di umano'y paggamit ng ipinagbabawal na gamot ng magkapatid na sina Barbie Hsu at Dee Hsu. Kaugnay naman ng mga alegasyon na ito nila Mickey Huang, ex-partner ni Dee Hsu, at Wan Xiaofei, ex-husband ni Barbie Hsu, laban sa kanila magkapatid, mariin naman itong pinabulaanan nila Barbie Hsu at Dee Hsu. Ayon kina Barbie Hsu at Dee Hsu, wala raw itong katotohanan at pawang mga kasinungalingan lamang para sila ay siraan. Ayon pa sa pahayag na inilabas ng abogado ni Barbie Hsu, Barbie Hsu's legal representative stated, "Due to the continuous misleading information propagated by certain individuals, our client's reputation have been gravely harmed with unwarranted accusations of drug use. In light of this, our client has voluntarily undergone meticulous hair and urine tests, and the results have been confirmed the absence of any illicit activities. We urge the public not to engage in spreading misinformation, defamation, or false accusations against our client, as legal action will be pursued in accordance with law." Sagot pa ni Barbie Hsu sa paratang naman ng ex-mother-in-law niya laban sa kanilang magkapatid. "My sister works an average of 4 days a week and lives with her parents-in-law and children. So there's no opportunity for her to take drugs. I personally have no interest in drugs. We are very law-abiding." Ayon pa kay Barbie Hsu, may sakit din daw siya sa puso, kaya imposible raw na gumamit siya ng mga ipinagbabawal na gamot. Ayan, anong masasabi ninyo sa isyong ito? Naniniwala ba kayo na pneumonia nga ang dahilan ng pagpanaw o biglaang pagpanaw ni Barbie Hsu according to her sister na si Dee Hsu? O sa tingin ninyo, may kinalaman kaya ang mga aligasyon na ito nila Mickey Huang, ex-partner ni Dee Hsu, Wang Xiaofei, ex-husband ni Barbie Hsu at ex-mother-in-law ni Barbie Hsu sa biglang pagpanaw ni Barbie Hsu? Anong say mo?